Congratulations, girls. That was a nice show. Keep it up.
Mister Eliseo, ano pong ginagawa niyo dito?
Teresa. Well, I'd like to congratulate you.
Naku po, maraming salamat po.
Nada, nada. Sa ganda mong yan, ikaw talaga ang dapat nanalo. Kaya naniniwala ako na ikaw ang mas bagay na naging brand ambassador ng company ko. Sorry, a force of habit. Look, may after party ako mamaya sa penthouse. You might wanna join. Para nang sa ganun, mas mapag-usapan natin ang branding mo. I really wanna market you sa mga fans mo. Alam mo yan? Hmm? Oh, sorry. Force of habit.
Tingin niyo, sir. Nandiyan kaya yung mastermind?
Malay natin, Noble. Pero may teorya na ako sino yung mastermind.
Kilala niyo, sir?
Matagal nang nasa radar natin si Roman.
Ay, yung tao ni Victor Santiago.
Mismo. Kasi bakit naman natin iisipin na may bagong sindikato? Eh, nakulong lang naman si Amo. Papalitan lang naman ng ulo yung susunod. Tsaka, kanang kamay ni Amo si Roman. Di malabong hawak na niya yung sindikato ni Amo.
Sa bagay. Eh, sir, sandali lang. Mira, kamusta?
Hello, Jake. Nanonood ka ba ng Binibining Kalabari?
Hindi. Hindi rin naman ako mahilig sa mga ganyan.
Sus! Okay lang naman manood ng beauty contest. Huwag mo na itago.
Hindi nga ako nanonood. Ba't naman ako magtatago sa'yo, Mira? Takot ko lang. Nagko-cover ka ngayon ng pageant, no?
Oo, nagbibihis lang yung mga contestants ngayon.
Totoo niyan, Mira. Dito ako ngayon sa pageant.
Ha? Nanonood ka ng live? Nasaan ka? Di ka man lang mag-hi sa akin?
Nasa labas ako ngayon, Mira. Huwag mo na sabihin dyan, or kahit kanino. May operation kami.
Operation. Bakit anong meron?
Napag-alaman kasi namin na may nangyayaring prostitution dyan sa pageant. Kaya kung pwede, balitaan mo kung may makita kang kakaibang galawan. Pakiramdam namin dito na namin mahuhuli yung leader ng sindikato.
Ah, o sige, sige. Tawagan kita agad kapag may nakita kong suspicious activity dito.
Salamat, Mira. Mag-iingat ka. Please.
Ikaw din, mag-ingat ka. Bye.
Mira.
Mayor, magandang gabi po.
Well, it's good to see you here.
Sige ho, alis na po ako.
Okay.
Uy, kuya. Ah, uh, magsisimula na ulit yung program.
Yeah, okay. Ikaw, kamusta yung vlog mo?
Ah, ang dami nga nanood eh. Mga hindi makakapunta. Ay, sige kuya, iihi na kasi ako eh. Wait lang ah.
Sige, sige.
Mister Eliseo, balita ko, medyo mailap yung nabili mo ah.
That's the reason why I need to talk to that Francis regarding my Teresa.
Easy ka lang, Mister Eliseo. Di ba may utos sa itaas na laylo muna?
Wala akong pakialam dun sa bagay na yun. Basta importante, makausap ko si Francis because I want to get Teresa. Yun yun. Nag-invest ako para doon. Kayo, nag-invest din kayo, di ba? Ano? Walang pupuntahan ang investment ninyo? Ang pera nyo, walang candidate?
Eh, paano yung mga pulis?
I don't give a damn. Kahit pa malaman nilang may prostitution dito sa Binibining Kalabari pageant na to, I don't give a damn. Problema nila yun. Ang akin, kailangan makuha ko si Teresa. That's my point.